Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tanong ko lang, Ustad, kasi meron akong napansin na habang nagsasala ka, ay suot mo pa rin yung sapatos.
Opo. Tinatanong mo kung tanggap ba yung sala o ganon? O
Opo, tanong ko kasi nakasapatos ka po eh.
Okay. Actually, ito po ay kabilang po sa mga sunnah na hindi po natin nagagawa. Actually, pwede natin i-apply ito. Halimbawa, pag tayo po ay nagsasala po sa labas, pag tayo po ay nasa beach, nasa field trip, nasa paglalakbay, nasa loob ng ating mga bahay, pwede po tayo magsala na nakasapatos po. Si Anas bin Malik radiyallahu anhu, tinanong siya, "Akana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli bina'layhi?" Ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsasala gamit ang tsinelas niya? Sabi niya, "Oo." Tapos sa ibang hadith, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Khaliful yahud wan nasara, fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim." Salungatin ninyo, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ang mga Hudyo at ang mga Kristiyano kasi kapag sila ay nagdadasal, hindi sila gumagamit ng tsinelas at hindi po gumagamit ng sapatos. So, ang intensyon natin, kaya tayo magsasapatos at magtsitsinelas, minsan gagawin natin pag sa bahay tayo, pag malinis naman yung suot natin, bilang pagsalungat po sa mga Hudyo at mga Kristiyano, at bilang pagsunod na rin po sa ginawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Pero kung marumi, huwag natin isusuot. Lalo na po pag sa mga masjid na ayaw nila nakasapatos, nakatsinelas, siyempre hindi natin gagamitin ito. Ito ay i-apply natin ito kapag halimbawa sa loob ng mga bahay lang, sa labas, at hindi naman po sa mga lugar na bawal magsapatos, katulad ng mga masjid sa atin, mas mainam i-apply natin ang pagsuot ng sapatos, medyas, o ng tsinelas. Minsan, pag tayo po ay magsasagawa ng sala, kasi isa po ito sa sunnah na nakakalimutan na po natin at hindi po natin nagagawa.
Okay, okay. Naintindihan ko na. Maraming salamat, Ustad, sa iyong kaalaman na binahagi.
Walang anuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.